Si Amerikano binaha at naubos ang kanyang mga gamit. May nagsend lang sa akin ng video na to na si Amerikano palakad-lakad sa baha, hindi alam ang gagawin at nanghihingi ng tulong. Kaya lumabas agad ako ng bahay namin para puntahan si Amerikano. Ang problema, baha din dito sa amin at kailangan gumamit ng bangka para makatawid kila Amerikano. Buti na lang nandito si Captain Joji, ang pinaka-leader ng mga pirata dito sa amin. Kilala niya si Amerikano kasi nakakalaro niya ng basketball. Sabi ko kay Captain Joji, pupuntahan ko si Amerikano para tignan yung kalagayan niya. Kaya inutusan niya agad yung mga pirata niya na paandarin na yung bangka papunta sa mundo ng mga halimaw kila Amerikano. Simulan na natin ang paglalakbay natin, guys. Pupuntahan natin si Amerikano sa mundo ng mga halimaw. Hindi ko talaga makalimutan yung video ni Amerikano na sinend sa akin ng kapitbahay niya na naglalakad siya mag-isa sa baha. Kaya kailangan mapuntahan na natin siya agad para tingnan yung kalagayan niya. At eto na nga, dumating na tayo sa Lagusan, papunta sa mundo ng mga halimaw. Nasa dulo neto yung bahay ni Amerikano, kaya hanggang dito na lang ako ihahatid ni Captain Joji. Sinasabihan nila ako na mag-ingat dito kasi marami daw ditong Class S na halimaw. Bumaba na ako dito at nagpasalamat sa kanila sa paghatid sa akin, lalo na kay Captain Joji. Mag-iingat daw ako sa Dark Continent kung nasan yung bahay ni Amerikano. Pagtapos ng ilang minutong paghahanap kay Amerikano, nakita ko siya dito. Malungkot si Amerikano at pagod na pagod. First time lang kasi niya maka-experience ng baha dito sa Pilipinas. Yung mga gamit at damit niya basa, yung passport lang niya at mga papers niya ang naligtas niya. Pumasok na kami sa eskinita para puntahan yung bahay niya, kasama namin si Don Manuel. Ito yung bahay ni Amerikano, grabe bahang-baha dito. Sabi niya kanina hanggang dibdib daw yung tubig dito. Si Amerikano lang ang mag-isang nakatira ngayon dito, yung anak niya sa ibang bahay nakatira. Walang natirang damit si Amerikano, lahat basa kasi wala daw siya mapapatungan ng mga gamit. Tinuturo sa amin ni Amerikano kung hanggang saan daw yung tubig dito kaninang umaga. Abangan nyo sa next episode, si Amerikano nagpakain ng lugaw sa mga nasalantaan ng bagyo.